Ayan mga bossing, isang pumpkin sweater oh. Ayan ah, ganda. Ano parang linyada?
SBR.
SBR. Ayan mga boss, ang SBR to. Magkano parang presyo? Ayan mga bossing, isang magandang dala sa pito. Ayan oh. Ayan mga bossing, good morning. Narito tayo sa bayan ng Padre Garcia. Ngayon ay November 25, 2025. Yan. Araw ng Martes, ganap na alas 7 na ng umaga. Alas 7 ng umaga. Yan, si Boss Jerome, narito. Yan, medyo may bagyo lang dito sa Padre Garcia, kaya medyo madilim-dilim pa. Pero alas 7 na ng umaga. Yan ah. Oh, dahil manok. Mga bossing, si Boss Jerome, ito sa Padre Garcia. Pare, anong linyada?
Black Macray.
Black Macray. Ayan, isang Black Macray. Magkano pa rin presyo ma?
Lima may bawas.
Limang may bawas. Oh, ha?
Ito, sir, kak. Kak to.
Ah, kak na. Kak na to mga bossing ha.
Kulang 3 taon, kulang.
3 years old, 5,000 may bawas. Ayan, negotiable. Ganda mo pa.
Grabe ang likod, parang papad.
Ayan, parang bulto. Bulto katawan, mga bossing. Ayan. Ayan mga bossing. Mga pulang linaw, bali tatlong piraso. Ayan, ganda.
Tawag mo na sa lima.
Pulang linaw, tatlong piraso mga bossing. Ayan, ayan ah. Ay, siya. Pare, magkano ang presyo niyan?
6,000.
Ang isa?
Ang apat, pare.
Apat ba? Apat na piraso, 6,000.
Hindi na kasama ko, pare.
Ayan ah, nabili na. Ayan. Ayan mga bossing, hanggang 3,000 lang pala ito. Hanggang 3,000. Ano ka pare linyada niyan? Gilmore Hats. Isang Gilmore Hats, ayan ah. Ayan naman ay hanggang tatlo rin. Ayan, 3,000 rin. Ayan, ganda manok. Ayan mga bossing, isang gold naman ito. Ganda oh.
Manok lang, boss.
Naninilaw. Magkano pa rin presyo?
3.5 presyo.
3,500. 3,500 ang presyo. Natawaran na.
2.5, patawad.
Tawad ng 2,500. O ayan mga boss, kagandang gold dito. Oo. Ganda mukha. Banded pare yan.
Hindi.
Ayan. 3,500 mga bossing. Ayan na. 3,000 ang kanyang asking price dito. Wa dirty pit. Ayan na, 3,000 asking price.
Bull stock na ito mga boss. Nakikita niyo sa ito. Dalawang gold mga bossing. Aresa, ganda. Magkano bossing dyan presyo?
Hindi ko alam na. Boss, magkano presyo mo dito?
3.5, 3.5, may bawas na kaganda naman. 3,500 mga bossing. Ganda. Ayan mga boss. White na again. Yeah, okay na pare. 3.5 hinihingi dito.
PK?
<laughs> Isang silver <laughs> gray, 3.5 mga boss.
Ganyan lang mata niyan.
Oh, ganda. Ganda manok.
Kaya sadyang napikit lang talaga yan kahit binitaw na nga namin. Hindi na nawawala.
Naman kaya, naibigan.
Kung hindi naman pwede, di 1.7.
Oh, tawad tayo 1.7, 1.7 na tawad. Dos dos. Oh. 2,200. Yan.
Huwag naman kayo, tropa.
Are isa. Oh. Tig 2,200. Pa isa. Yung mga malaki to. So, dos dos ang tawad ay 1.7. Ayos pare yan. Yan ah.
Magkano 1.8? Ah! Walang joke na, 2,000 na.
<laughs>
Wala joke eh. Yun na. Wala, bossing, mura na yun.
Ayan, oh.
Mayo!
1.8. Ibinigay na hanggang 1.8. Nagagandang manok. Oo. Ang presyo ay 2,200. Ibinigay na ng 1.8.
Napakaliit ng palhuk mo naman, parang pantuli na.
Mga boss, ilang straight ko, maganda oh. 3,000 asking price mga boss. Ganda manok ah. Medyo mahangin-hangin lang. Yan. Sa 3,000 pare, may bawas pa. May bawas pa ng konti. Mga boss, dalawang yellow gray. Boss, sa iyo yan? Magkano ang presyo? 5 bawat isa.
Money maker gold.
Pare isa. Take to 2.5.
Money maker gold ni Kambalay. Pag sinabing money maker gold ni Kambalay, pinupunta na sa bahay ang kailangan natin ng pera kaya bibinta.
Ayan, oh, ayan. <laughs> Ayan ah.
Pag sinabing money maker gold.
Dalawang talisayang dilaw.
Ligo lang din sa naligo, hindi ko
Take to 2.5. Ayan mga boss. May tawad na daw ating 1.5 bawat isa. Ayan ah. Ayan, ito mga boss, ang ganda nito ah, kay sir na itong dala-dala. Magkano pare? Tatlo. Oh, ganda. Ganda Manok. Mag-iisang taong manok at 3,000 hinihingi. Ayan. Sa tatlo pare may bawas pa naman. May bawas pa daw naman ito. Ayan na. 3,000 asking price.
Makakakaya dito. Dalawa. Ito
Kaya mga boss, isang gold naman ito. White leg ito.
Si Kabayan.
Magkano pare kayo presyo mo?
2.5.
Oh, 2.5 lang hinihingi dito. Oh. Oh. 2,500. Yan.
Naulan eh.
Medyo maganda-ganda ang presyo ngayon ng manok dito. Ika ng iba. 2.5 lang. Mga bossing, 2.5 na lang dalawa. Binibigay.
2.5 na lang dalawa.
Ano? Ganda manok, 2,500 anda.
Grand sale, grand sale. 2.5 dalawa.
Grand sale daw ito, grand sale. Binibigay na ng mababang presyo.
Balik sa akin.
Yan.
Alin?
<laughs> Yan mga bossing, ito 2.5 to, isang maklin.
2.5 na lang dalawa, hindi pa rin mabili. Pare, pare, 2.5 dalawa. Pag sa akin.
Oh, yan ah. 2.5 lang ito.
Iyon na yan, iyon na yan.
Oh, yan. 2,500 isang maklin.
Boss, hindi yan, pare.
Oh, are.
2.5 dalawa, tsaka yung isa.
Dalawang gray, 2.5. Pakita tayo sa pare.
Eh, nasa ba yung medyo mahal yan eh, presyo lang.
Are 2.5, yung dalawa ay 2.5, dalawang talisayan. Ayan, 2.5, dalawa.
Lahat pare na nandito, talisayin.
Oh, 2.5 ang dalawa. Ayan mga bossing, isang magandang dala sa ito. Ayan, 2.5 lang hinihingi. Ayan. Boss, 2.5 may bawas pa. Ayan, may bawas pa kaunti daw ito. Basta paunang presyo ay 2,500. Maganda manok. Ayan mga boss, bultong-bultong katawan nito, ayan oh.
Kano benta ko dyan? 6,000?
6,000 mga boss. Anong linyada para?
Awesome.
Isang Boston daw ito. 6,000 asking price.
National Banking yan.
Nasa sa 6,000 may bawas pa.
Sa anim.
6,000 mga bossing.
Depende kung magkakasundo.
Mga bossing, isang kanawayon na black kanawayon mga bossing daw ito. Ang hinihingi 3,000 dito. Ganda manok ha. Black kanawayon. 2,000 gandang manok. Bull stock na ito. Ayan mga bossing, yan partidang 3,500 mga bossing manok na ito. Yan, isang Boston daw ito. Yan mga bossing. Ayan. At saka isang mayahin. Tingnan natin ito. Ayan ah.
Ito pa isa. Bali ay 5 piraso ito mga bossing. Partida nga 3,500. Ah, ito. Laki sukat. Ari pa isa. Bossing, magkano ang presyo na yung manok? 7,000, tatlong manok, tatlong piraso. Ayan o, ari isa. Ari isa. Ay, isa nasa bayong. 7,000, tatlong piraso. Ayan naman ay may bawas pa. Gaganda, 5,000 ng tawad sa tatlo. Mga quality ito mga bossing. Ano?
Ganda ano, bata eh.
Ganda mga manok ay bossing. 7,000 ang tawad. Ah, presyo sa tatlo. May tawad daw 5,000. Ayan mga bossing. Ano parang linyada?
SBR.
SBR. Ayan mga bossing, SBR to. Magkano parang presyo mo?
Ano to? 8K pre.
Ha?
8K.
8K. Ayan, 8,000.
Negotiable pa.
8,000 mga bossing, negotiable naman ito. Ganda manok ha. Ayan, pag na inyong nagustuhan to, ibibigay ko yung Facebook na may-ari nito. Saka yung number. Pure yan pare, pure.
Yun to pre.
Pure SBR.
SP.
Ayan, galing daw. Mga bossing, si Boss Kulot, kasama natin ulit dito sa Padre Garcia, mga bossing. May dala siyang isang, ano pare linyada?
Yan, pumpkin sweater.
Pumpkin sweater. Ayan na, pumpkin sweater mga bossing, straight comb. Ang presyo niya 3,000. Ayan, ay may bawas. Kaya mga bossing, meron dito tatlong white kelso, B-boy lines mga bossing. Ayan, bibigay ko na lang yung number na may-ari nito kung sakaling magustuhan ninyo. Bale ay tatlong piraso ito. Ayan, ganda forma. Bale tatlong piraso ito, ito yung isa. Puting-puti mga bossing. B-boy na B-boy ang dating nito. Ayan, gandang forma. Bulto katawan mga bossing.
Melsims Crosses yan. Ah. Magkano tropang presyo mo?
1,700 lang are.
Oh, 1.7 lang ito oh. Murang manok na to. Pare, 1.7 lang ah.
Ayaw naman yan.
Oh, 1.7. Kaya mga boss, isang gold na nakakross sa abuhin. Magkano pa rin presyo ma?
2.5.
Oh, 2.5 lang ito. Yan oh. 2,500 lang. Hindi, manok lang. Kaya mga bossing, ah, ganda oh. Ano pa rin linyada niyan?
Ay, wala rin bigay lang sa akin.
Bigay lang sa iya. Ang kaganda manok eh. Magkano ang presyo ma? 4,000.
Ba't ka nagpa-vlog na?
4,000 mga bossing yan ang hinihingi dito, 4,000. Sa apat pare may bawas pa. Ganda. Bulto ka to mga bossing ha. Ayan. Pandate yata lang pare yan. <laughs> Mga bossing, isang Akanawayan hats naman ito yan. Ah. Mag-iisang taong manok din. Yan, 2,500 ang paunang presyo dito. Yan naman ay paunang presyo pala. Yan, ah. Isang Kanawayan hats. 2,500 lang ito mga bossing. Kaya mga boss, atig to 2,500. Ah, gaganda mga kanawayan ito. Mga medium size na bulto katawan yan. Yan ang isa.
Napabaya ako, kuya.
2,500. Ayan, ang isa. Ayan mga bossing, 1,100 isang SBR. Yan ah. Crosses na mga bossing. Pagkaka-budget mo lang manok na ito, 1,100 lang. Ang tawad ay 1,000 na. Ayan ah. Ayan mga boss, isang alimbuyugin. Magkano pa rin presyo mo?
Dalawa.
2,000.
SBR.
2,000 lang ito. Isang SBR daw ito mga bossing. White legged siya. Alimbuyugin puti ang paa. Ayan, 2,000. Sa dalawa pare may bawas pa.
Bawas pa, 2,000.
May bawas pa. Oh. Oh, ganda. Ayan mga bossing, isang pumpkin sweater oh. 3,000 asking price. Ayan ah, ganda. 3,000 lang, ganda. Eh, kinikilati si bossing. Ang isa yung Malatuba, mga bossing. Ayan. Boss diyan sa Malatuba? 2,500 naman. Oh, 2,500 naman dito mga bossing. Yung isa, 3,000 yung pumpkin. Ayan, 3,000.
Kuya, magkano sa ganyan mo? Are kay Idol, are.
Pambenta niya.
3,000. 3,000. Mga bossing, isang hot gray. 1,200 lang hinihingi dito. Ah.
Budget meal ito, oh. Quality, oh. Ayan, oh. Ganda ng forma. Napaka-budget meal ang manok na ito, oh. 2,500 lang. Ay mga boss, yung isang mayahin naman ito kay bossing. Oh. Magkano pare presyo mo dyan? Kadami mo palang dala, no? Oh, 2,500 lang ito mga bossing. Oh, laking manok. Ayan, oh. 2,500 lang. Yan, oh. Ito manok, ano. Mga boss, may dalawa dito pumpkin sweater ang hinihingi tig 2,500 mga bossing. May tawad na daw itong ating 1,800 mga boss. Bali dalawang piraso. Parang isa. Bossing, isang henny naman ito na Gilmore mga bossing. Ayan, oh. Ang hinihingi ay 4,000 dito mga boss. Yan. Bultong-bultong katawan nito. Mga bossing, bali dalawang piraso ito. Ito yung isa. Yan, ah. Mga bull stag na ito mga boss. Yan, oh. Bali ay tigaga 4,000. Yan. Mga bossing, ay isang kanawayan naman ito. Yan, ang hinihingi naman dito ay 4,000. May tawad na raw ito, 3,000, hindi pa nabibigay. Yan, bull stag na ito. Mga boss, ganda po. Bulto katawan, medium size siya. At isang white hats naman mga bossing, yan. Ang hinihingi naman dito ay 5,000, may tawad ng 3,500 mga boss. Ayan, ah. Ganda manok. Ayan, may tatlong gray naman dito mga bossing. Ayan, high station. Ang dalawa dito high station mga boss. Malalaking mga manok to. Ayan, oh. Yan, oh. Parang isa. Yan, tigpa 5,000 asking price. Pare naman ang isa. Ayan, ah. Bali, tatlong piraso ito. Pare pang isa. Yan. Ganda nga mga gray ito, ah. Parang magkakapatid ito mga boss. Yan. Mga mahihilig pa rin sa pumpkin mga boss. Yan, may tatlong piraso pa dito. Magkakapatid din ito mga boss. Ang hinihingi tigaga 4,000. Yan, bali ay ito yung isa. Pare naman yung isa. Ito yung isa mga boss. Yan. Bali dalawang piraso yan, magkapatid niya. Yan.
Ayan mga bossing, bali ngayon ay ganap na alas 8 na ng umaga. Ayan. Napakarami pa rin dito ang seller at buyer. Ayan. May mangilan-ngilan pang buyer. Ano, ang iba kagabi pa dito. Mga naga datingan. Ayan. Marami pa rin manok hanggang alas 12 pa ito. Ayan. Oh, dahil manok. Ayan mga bossing. Mga white chocolate. Ayan oh. 2,000 about isa. Ayan oh. Ang ganda to. Mga nasa 10 to 11 months ang edad yun ang isa. Bali ay 2,000 ang bawat isa. Yun naman ay paunang presyo pala. Kahit nabagyo, tuloy ang bintahan dito sa Padre Garcia. Ayan oh. Ayan ha, mga bossing, ngayon ay ganap na alas 9 na ng umaga. Ayan, tayo medyo tayo na rin pero ito ang bintahan ito hanggang alas 12 pa ng tanghali. Ayan, napakarami pa rin. Napakarami pa rin dito manok. Ayan. Ayan o. Oh, white chocolate ni Boss Jerome.